Lakad-lakad doon tayo, pupunta tayo ng park. Tahimik dito. Medyo lumalamig-lamig na dito yung hangin ngayon. Pero naka-t-shirt pa rin tayo. Dahil ba dito yung apo ko nasa nursery. Kaya nakakagala tayo. Tambay lang tayo ngayon dito sa park. Kasi nainip dito sa bahay. So, habang wala kayong apo ko, dito muna tayo tambay. Bumili na rin ako ng pagkain para dito na lang ako kakain din. Ay, yung mga bata. Yung mga bata, oh, tignan mo, organize na organize yung nilalakad nila. Ganyan din yung apo ko paglaki. Pila-pila sila habang naglalakad. Mga bata pa sila, tinuturuan na sila ng disiplina eh. Malapit na tayo sa park. Dumaan na rin ako ng Chinese restaurant para bumili ng pagkain. Para kahit anong oras na dito, hindi tayo makausap. Marami po tindahan dito. Medyo mura kasi doon. Malamig ng hangin dito ngayon eh. Kagaya nung nakaraan linggo, nung dumating ako. Grabe init. Ngayon medyo ano na, presko na. Yung mga bata din dito. Kaya lang bawal silang kuhanan ng video eh. Ganun kahigpit dito kasi. Hanap lang tayo ng mga upuan natin dito. Tayo tatambay. Presko. Sarap ng hangin. Ang nakaraan, grabe init. Ngayon, presko na. Ayan. Ay, may dala na tayong pagkain para mamaya kakain na tayo.
Dito na tayo mag-i-edit ng video natin. Yung mga lakad natin ng nakaraan. Lakad namin kahapon. Wala kasi pasok kahapon. Holiday dito kaya lumabas na naman kami. Parang tubig lang siya. Mga kain tayo dito sa park. 1:30 na. So, mga 2:00, babalik na tayo doon sa bahay. Maganda dito tumambay kasi maraming tao din na dito kumakain. Nakakahiya lang sumubo kasi may mga tao dumadaan. Sweet and sour pork yung order natin. Meron pa siyang sabaw. Para hindi maalat. Yung nakaraan kasi maalat. Hindi na. Maalat pa rin konti. Kaya hindi pa tayo gaano marunong mag-chopstick. Pilitin natin gamitin kasi walang kutsara eh. Ito yung binibigay nila. Ganun ulit yung binili ko, 600 yen.
At ito naman, 140 yen. So, wala pa tayong 1,000 yen na ubos natin. Maraming tao dito. Malamig na talaga panahon niya. 1:35 ng hapon. Maaraw siya pero malamig. Ramdam na yung lamig. Hindi pa ako nakabili ng shirt. So, hindi na kailangan dahil taglamig na, hindi ko na magagamit din. Akala ko matatagtagalan pa yung ano, taglamig. Isang linggo na lang ako dito eh. Malamig na ngayon. Kumain na naman yung mga bata. Yan. Nasa likod. Balik na tayo ng bahay. Pagtapos naman kumain din doon sa park. Problema nga, wala tayong mapagtapunan ng basura. Yung pinagkainan natin. Kaya dala-dala natin yung basura. Kailangan natin dalhin. Baka mahuli tayo kung saan natin iwanan yung basura natin. Wala tayo makita ang basurahan. Tawid na tayo.
Dadaan sana tayo ng Donki ngayon sa kabila. Kaya lang yung bitbit natin ng basura eh. Wala tayo pagtapunan. Uwi na tayo.
Paano mga boss? Hanggang dito na lang. Mata ne.